Narinig mo na ba ang tungkol sa bagay na kung tawagin ay ugat ng jalap? Isang klase ng pinatuyong ugat ng halaman at pinaniniwalaang napaka-epektibong gamit bilang panghalina, panggayuma, pampaswerte sa buhay at pangtaboy nga ng mga masamang elemento. Hello, what's up? Your best here. Nakita mo na rin ba ang damong ito na animo nga'y kahawig ng kamote? Sapagkat baka marami nga nito sa inyong lugar. Subalit hindi batid ng karamihan kung ano-ano nga ba ang mga gamit ng ganitong halaman. Kaya naman halika at ating isa-isahin at pag-uusapan ang halaga ng jalap root at kung papaano nga ba ito gagamiting pampaswerte. Ang ugat na ito na tinatawag ngang High John the Conqueror ay natatanging ugat ng halamang Ipomoea jalapa o ng jalap, na kapamilya nga ng Morning Glory at ng halamang kamote. At ang halamang ito ay mayroon ngang halimuyak na maaliwalas at medyo earthy. Subalit ano nga ba ang espesyal sa halamang ito? Na kadalasang tumutubo nga lamang sa mga tabing ilog at bakanteng lote. Bagaman nakilala na sa bansang Mexico ang halamang ito bilang halamang gamot, subalit hindi pa gaanong malinaw at detalyado ang pag-aaral ukol sa mga gamit at gamot nito. Ngunit sa makalumang pamumuhay at paniniwala, isa pala ang halamang ito sa mahusay na panggayuma, panghalina at halamang pampaswerte pa. Kadalasan nga itong isinasama sa mga bugkos ng maswerteng pulang pouch at pinaniniwalaang isa ring maswerteng sangkap, lalo na sa mga mahilig sa sugal o mga laro na ginagamitan ng pera. Ang pinatuyong ugat rin nito ay ginagamit kadalasan bilang panggayuma, panghalina at sangkap sa mga ritual na kaugnay nito. Ang pagdadala rin ng ugat nito palagi ay pinaniniwalaang mainam, lalo na nga sa paglutas ng kaso sa mga korte at nagdadala ng positibong enerhiya, lalo na sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Maaari mo rin itong ipwesto sa inyong altar kasama ng iba pang mga good luck charm sa bahay. Subalit siguraduhin lamang na ang makukuhang ugat nito o lamang ugat ay buo, walang galos o sugat bago ito patuyuin upang mas maging epektibo ang paggagamitan nito.
Maaari mo rin naman itong ibabad sa lana o sa langis na maaaring magamit nga sa mga ginagawang panghalinang ritual. Kaya kung nakakita ka na nga ng halamang damong ito, ay maaari mo itong subukan. Subalit gaya ng lagi nating paalala, ang mga bagay na ito at mga pampaswerte ay pawang gabay lamang at nasa sa inyo pa rin ang ikakaasenso ng inyong buhay. Kumilos at magsikap at huwag kalimutang tumawag sa Maykapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Pamilyar ka ba sa halamang ito? E ito. Marahil ay madali mo lamang itong maaalala at makikilala sapagkat kakaiba at matitinik nga ang mga dulo ng dahon ng halamang ito. Kaya nga madalas ay iniilagan. Subalit batid mo ba na ang halamang ito pala ay makakain, ginagawang alak at isa ring mabisang halamang herbal? Kaya kung may tanim ka ng ganito, ay marapat mo itong malaman at maunawaan. Ang halamang ito ay tinatawag na agave o agave cactus sapagkat madalas ito ay makikitang tumutubo nga kasama ng mga cactus sa disyerto. Subalit hindi ito isang uri ng cactus o kaya naman ay aloe vera sapagkat isa itong halamang monocots. Madalas itong ginagawang houseplant ng mga kakilala nating plantito at plantita sapagkat napakaganda ng halamang ito sa ating mga tahanan. Madalas nga natin itong nakikitang itinatanim sa mga park, sa mga pathways, at sa mga pampublikong lugar sapagkat ito ay hindi nangangailangan ng madalas na pagdidilig at maingat na pag-aalaga upang mabuhay. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakaalam na mainam pala at makakain at gamot din ang isang ito na madalas pa nga ay hindi natin pinapansin. Partikular na ang isang variety o klase nito na kung tawagin ay Agave americana na madalas nga ay naalagaan na natin. Batid mo ba na ito ay namumulaklak din? At ganito nga ang kanilang hitsura. Makakain ang bulaklak na ito na maaari mo ngang iprito, stir fry, ilaga at ilan pang mga luto bago ito kainin.
Ang katawan naman ng bulaklak nito ay maaaring kunin at katasin na pinagmumula naman ng aguamiel na matamis at parang tubo. Sa ilang lugar naman ay binubutas nga nila ang gitna ng agave plant upang i-harvest ang naipong mga katas o tubig nito na matamis at maaaring isubstitute nga sa asukal. Maaari mo din itong i-ferment at kadalasang ginagawang tequila o di kaya naman ay beer. Ang mga batang dahon naman nito ay maaaring i-bake at kainin na maging noong unang panahon pala ay ginagawa ng pagkain ng mga katutubo sa timog kanlurang bahagi ng Amerika. Mainam din ang tubig buhat sa agave na panglunas sa mayroong constipation, sakit ng tiyan, hindi natunawan, mahangin ang tiyan, mayroong cancer, diarrhea at upang ma-flush out ang mga toxins natin sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi dito. Napakarami pang ang gamit ng agave mula nga sa kusina hanggang sa mga industrial production bilang isang raw material, bilang inumin, pagkain, at halamang herbal. Kaya naman next time na makakita ka nga ng agave plant, ay alam mo na na ito pala ay napakahusay, hindi lamang bilang halamang ornamental, ay napakarami pang pakinabang. Ikaw, mayroon ba kayong tanim na agave? O nakakita ka na rin ba ng bulaklak nito sa personal? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay.